Hello guys! T V update! Deanna Wong and Tiyang Abby oh, supportive talaga sa kanilang mga partner. Kanina, game nila Ivy Lacsina at Kamille Cal laban sa kanilang sister team na Akari. Makikita natin sa video na andyan ang dalawang partner nila Ivy Lacsina at Kamille Cal. Tingnan niyo ang ating boss T O, proud na proud sa kanyang mga pinapagawa. Naka-finger heart pa ito. Ganon din ang ating Aby Maraño. Masaya din yan ang ating Tiyang Abby kasi nanalo sila laban sa Creamline kanina. At yan, ang ating Ivy Lacsina oh, ganadong-ganadong maglaro dahil alam niya nakasupport ang ating boss T sa kanya. Ang ganda-ganda naman ng ating Ivy Lacsina na yan. May pa-flip na pa ng hair yan. At ang ating boss T, kinilig pa talaga ang makipakita ng cameraman ang ating Ivy Lacsina. Ayan oh, naka-thumbs up pa yan. Ang cute-cute mo talaga, Boss T.